So what's up guys? This is Boss Bhill and Madam Kat. Today, pupunta tayo ngayon sa Susong Dalaga kasi naisipan namin mag out of town.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Out of town daw, pero dyan lang naman sa kabilang bayan. Pero gusto namin ipakita sa inyo. Tara, ready ka ba? Let's go. Let's go! So guys, dito na kami ngayon sa Susong Dalaga. Features natin ngayon.
Dito para kani-kanino, di mahahanap to sa libro. Tatakasan natin diablo, papunta ng paraiso.
Painitin.
Guys, kaya siya tinawag na suso.
<laughs> Yeah, boy.
Isa, dalawa.
One eternity later.
Paulan, lipat tayo ng pwesto. Let's go. <laughs> So guys, paulan na. Lilipat kami ng pwesto. Naligaw tayo guys! Naligaw! Wait lang. Guys, naliligaw na kami. Hindi namin Alam saan kami pupunta. Dito tayo ngayon sa Capitol.
Ng Quirino.
Capitol. Ng Quirino. So guys, meron ngang bagyo. Ano nakalis na ba bagyo?
Ang bagyo.
Nakalis na yung bagyo, di ba?
Binalik dito.
Binalik ulit. Nag-U-turn ba? Pero guys, ang ganda ng ambience dito. Ang ganda ng ambience.
So, makita namin yung complex ng Quirino.
View. Ito siya guys.
Kung pwedeng maghiwalay.